Kaya naman po natin ang sinabi ni ah, Secretary Ralph Recto ng Department of Finance. Nakakalungkot pong ah, ah, isipin yung kanyang sinabi, no, na ito pong ah, korupsyon dito po sa flood control projects po ng D P W H ay ah, nagresulta po sa hanggang one hundred nineteen billion, isang daan labing siyam na bilyong pisong pagkalugi po sa ating ekonomiya. Posible sanang lumago yung ekonomiya ng Pilipinas ng hanggang six percent kung hindi daw po nabalot sa korupsyon yung mga flood control projects at nagresulta ng, ah, economic loss na maab-, maaaring umabot ng hanggang one hundred nineteen billion. Sa ikalawang araw po ito, no, sidelines po nung, ah, second day ng pagdinig ng, ito yung development, yung binabanggit ni Tito Sen kanina, Development Budget Coordinating Committee, D B C C. Ah, hinggil po ito dun sa N E P, National Expenditure Program, sa Senate Finance Committee kahapon. At bagamat kumpiyansa po si Secretary Recto na matatamaan na, na will hit yung, ah, bagong output growth target mula five point five percent hanggang six point five percent, kinalungkot din naman niya yung, ah, hinila pababa ng korupsyon yung sana ay, ah, paglago ng ating G D P, Gross Domestic Product kada taon. Kung nagamit lang daw ta- ng tama yung, ah, pondo, nasayang na sa anomalya na yan, naniniwala nga siya na posible pang lumago yung ekonomiya ng six percent. Nagdulot yung naturang korupsyon? Ay, hindi, ano, from ano, yung econo-, average economic loss mula forty-two point three billion pesos hanggang one hundred nineteen billion pesos mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Tapos parang meron siyang binabanggit na ano, it would have translated to ano to jobs for the Filipinos ang nawala din na um, hindi bababa katumbas sana ng ninety-five thousand hanggang two hundred sixty-six thousand jobs na sana ay napakinabangan ng mga Pilipino, lalo na po yung mga nangangailangan.